Yun ay. Sus, may music. Ito lang naman bibilhin ko, sibuyas.
Baka pinagbawasan nila doon. Sa Divisoria. Divisoria.
Yung si Marlon, oh.
<coughs>
Tayo ng maliit na ano. Hmm, magulang.
one fifty-nine, boss.
Meron na music to.
Naman ba niya, boss? Wala na lang, boss. Unang bayad na ba lang, boss, sa umaga?
Ah, maganda to. Wala, wala ba, wala akong barya.
Sige, boss. Sige, boss. Dagdagan ko ba yan?
Sibuyas ay twenty-two.
Maliit na lang. Oo, sige, boss.
twenty-two na ang ano, nagmumura na ang kamatis.
Ito.
Yan, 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 yan.
Dalawa. Ah, isa lang.
Oo. Kaso may music sa background mo, oh.
Okay, magkano ba sukli mo doon?
Bawal eh.
Kamay namin ang sukli.
Kasi hindi pa monetize, bawal.
Kwenta. Hindi ako naman, ako naman hirap. Huwag yung bossing yan. Huwag ito kay kuya.
Padamihan natin ng sibuyas.
Ah, ginawa natin ang paraan dito na.
Ampalaya.
Oh, ayan, oh. Kung magkaibigan tayo eh.
Ay, sabi pala ni Jinky, ampalaya.
Tatlong bawang, boss.
Maganda ba yung ampalaya mo? Ayan. Sibuyas. Ay, sili. Sili Marlon, twenty lang.
one thirty-nine, boss.
Sili. Naku pa. Hindi, meron akong ano. Luya. Tapos, sili na lang na mal, ano. Sili lang na sabi, ang dami mong carrots na paninda.
Labuyo, ilan?
<laughs> Ang sarap daw ng carrots. Sili ampalaya. Stupid ka, Marlon.
Oh. Dala kanina.
Sabi, ay, ang patatas. Oh, mas mahal pa yung sayote kaysa patatas.
Ay, boss.
Labuyo ba?
Oo. Labuyo.
Pwede na.
Pero mavitamin din daw ang ano, ang sayote.
Diyan, hingi mo si Jana.
Labuyo, twenty.
Eh, ang ganda ng mga ano, sarap.
One fourth baggy beans, gwapo.
Matamis din to eh.
Doon na muna, boss yan.
Ano pa?
Wali na.
Ano ba yung live ba yun? Naka-live ba tayo? Naka-live stream ba tayo?
Naka, ilalive ko to mamaya.
Malalive ba? Hindi, hindi na live yun.
Screencast na. Ang tawag doon, screencast na. Hindi na live. I-screencast.
Tapos, mamaya may nakalabas na live.
Tapos, oo. Lalabas sa live ng ano, ng, iba-iba kasi ang YouTube at saka ano. Pero mas maganda talaga sa YouTube. Ngayon ko lang nalaman. Dahil ano siya.
Hindi mo, pili ka rito, boss. Biyakin natin.
Bili pa ako ng ano.
Kalahating buo.
Dito na lang ako. Ala, wala silang tinda. Wala, wala akong mapili. Ano yung nandoon?
ninety. Siyempre.
Siyempre ano.
Saging.
Bakit hindi ka nag ano?
Oo, wait lang.
Nag-display? Wala tuloy akong maano.
Kunin mo na yan.
Kalmahan lang natin.
Ay, matabang maganda.
Meron.
Sa kam...
Kala ko meron ka, bibili.
Hindi na.
Kaya ka nagmamadali.
Hindi, hindi pa. Para baka masakasal.
Dati nang meron silang
Bakit hindi mo i-display naman ang ayong ano?
May binabawas ako ng sili.
Taga-palengke yan. <laughs> Taga-palengke yan. Itlog na lang kulang ko. Papaya, ang ganda. Kamote. Celery, ang ganda. Pipino. Oh, luya. Mani-mani popcorn. Ganda ng mani. Eh, meron na.
Hoy, ang dami kong present.
Ang dami.
May five X.
Pang summer, pwede nang makahu...
Yes.
Pwede nang ipakita ang panty.
O, dito ka. Hoy, madaan muna, ma'am.
Ay, may dumarating na pala. Ay, ikaw pala yan.
Yan. Maghati lang kami.
<laughs> Kayo na may-ari ngayon na. Kayo na yung pesto ngayon na.
Ah, over naman ako.
Ngayon lang.
Dalang maliit.
Hindi sila nagtinda.
O, ganyan lang. Ayos na.
Ayos na, girl. Babalik na lang ako mamaya. Itlog lang bibilhin ko eh.
Hoy, ang, ang ganda ng five X ko, oh.
Ang ganda, no?
Mga bago yan. Hoy, tinan mo yung five X.
Ang gaganda pang summer.
Gaganda pa yung kulay. Ka- summer lang meron ito. Tinan mo, oh, five X, oh.
Ha? Ay, ang laki naman.
Diba sa, ikaw ang kinukuha mo yung five?
Five, four na lang.
four, may three, may
<laughs> Mamaya na. Ang dami, no?
promise.
Promise, mamaya.
Itlog lang bibiling ko. Tsaka panglaba. Oh.
Na.
Pwede mo rin i-ano dyan sa bahay. <laughs>
Bahayan. Ay, hoy, na kukunin ko yung bangko mo.
Di ba parang ganun?
Okay, sige.
Meron akong upuan, ano? Ito.
Ang ganda ng iyang panty guys, oh.
Meron, no?
Yung panty na yan, yung panty na yan, cotton, sadyang, sadyang tinahi talaga. Malamig.
Walking sila Loren. Hindi nagmadali
Malamig sa katawan.
Tinan mo.
Itlog na lang aki. Masarap na saging. Oh, watermelon kayo dyan. Screencast ko mamaya. Hmm. Wala pang nagtinda dyan. Si tatay wala pa. Walay pa. Sarap ng galunggong, yellow fin, gulay, mustasa. Hiwa-hiwa na ni ate yung kanyang paninda. Oh. Malaki ito. Ay, si nanay, oh. Tingnan mo kahit matanda na si nanay, nagtitinda pa ha. Ang mga tamad dyan. Ang aking mga anak tulog pa. Pa. Ang gaganda ng isda. Ah. Makintab pa ang mga isda niya, oh. Humihinga pa yung lapu-lapu, oh.
Mas malambot ang balat niya.
Naka, humihinga pa yung lapu-lapu niya, grabe. Yun, ang laki ng ano, torsilyo.
Ano, ang luto dyan, yung ano,
Ayun po. Asaan? Kumain mo.
Lapu-lapu, galunggong mo. Ano na rin ang galunggong.
Andito na, Nay. Dito na. Saan?
Salinas, day, Salinas to?
Ay, tiyan niya na. May tiyan. Ah, dito daw gusto ni Mother. O, tiyan.
Wow. Ang ganda ng ano, isda.
Ah, hiwa-hiwain na na isang buo lang.
T one hundred. Humihinga pa yung ano, lapu-lapu guys.
Ah, ah, ayun o, yung buhay niya, oh.
Oh. Humihinga pa siya.
hindi natin.
Ilan sa'yo po?
Nag-video lang ako. Kasi screencast to mamaya. Ang daming mag...
Meron pa ako, lapo-lapo ng bahay.
Ah, dito akala kong lalaki din ng hasa.
Mami, pili na.
Hindi lang ako itlog. Nain na.
Nabili ako itlog. Summer na. Haba ng market to ito sa amin. Dire-diretso hanggang ano. Sa dalawang barangay. San Dionisio to. Dun sa una namin ay ano yun? La Huerta.
Ay.
Kumusta na po? Paano po isang dosina lang?
Si Milba eh, walang binibenta ang bahay doon.
Wala.
Yung doon sa tabing dagat, di ba binibenta yun?
Ay, hindi.
Binta ka may ano ha?
Ha?
Parang nakabenta.
Mahal din ngayon ang magbenta.
Sino sino?
Mahal.
Mahal magbenta?
Mahal ngayon. Wala ang mura ngayon eh. Sa probinsya, ang ganda ng mangga o pulang-pula. Sarap. forty ang kalahati. Mm, siguradong matamis to.